Po, nagsiserve. Iba talaga yung may guidance ka na meron kang godly parents kasi yung salita ng Diyos magbibuild talaga sa family at saka maging center.
Ang narinig natin kay Keisha ang mismong legacy na nais iwan ng kanyang ina sa kanilang pamilya.
Sobrang halaga kasi uh, yan yung yaman na maibigay ko sa mga anak ko kahit wala na ako. Yun talaga sabi ko na patuloy sila sa Panginoon. Kasi sa Panginoon, wala ka nang hanapin pa. Kasi gusto ko yung naranasan ko at nabigay sa akin na regalo ng Panginoon, gusto ko maranasan din nila. Kasi iba talaga pag kilala mo ang Panginoon at may totoong relasyon ka sa Panginoon. Sabi ng Panginoon, magtanim tayo at siya ang magpatubo.
Mula sa kanyang marriage hanggang sa simpleng pagpapatugtog ng gospel broadcast, na witness ni Georgia kung paanong nagbibigay buhay ang Panginoon. Bilang isang media ministry, patuloy nating ibinabahagi si Hesu Kristo upang sa alinmang lahi ang kanyang ginawa ay papupurihan at ihahayag nila ang mga gawa niyang makapangyarihan. Ang salita ng Diyos ay hindi mawawala ng kabuluhan at isasagawa ang kanyang layunin kung bakit niya ito pinadala. Has God used our programs to impact your life and community? I-share mo sa amin yan sa info at f e b c dot p h. To support F E B C's gospel broadcasts and bring hope to more people, bisitahin ang f e b c dot p h slash give. Hanggang sa susunod, ako si Luis Miguel Castillo para sa The F E B C Report. Take care and abide in Christ.
Napakinggan mo ang The F E B C Report. Para maging updated sa ating stories online, mag-subscribe na sa ating YouTube channel at i-follow ang ating Facebook at F E B C dot P H. Maging kabahagi sa misyon ng Far East Broadcasting Company Philippines na ipahayag ang mensahe ng pag-asa ni Hesukristo sa mundo. Bisitahin ang aming website sa f e b c dot p h slash give. Salamat sa inyong suporta sa ministeryo ng Panginoon. Pagpalain po kayo ng Diyos.
Like, share, subscribe, spread the word. Usong-uso yan ng mga invitation sa social media. Actually, ganito rin ang reminder sa atin sa Hebrews thirteen sixteen. Huwag niyong kalimutang gumawa ng mabuti at i-share sa iba kung anong meron kayo. Kasi ito ang mga sacrifice na nagpapasaya sa Diyos. Sharing is caring. Sa pamamagitan ng simple acts of kindness o ang willing to serve attitude sa house chores o sa maaari mong maitulong sa kapwa, maging sa pamilya, paglilinis ng paligid, pagtapon ng kalat sa basurahan, at marami pang iba. Marami ng problema ang mundo, friend. Huwag na tayong magpakarga. Ipakita ang concern sa kapwa.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
F E B C seven oh two D Z A S.
Himpilang Agapay ng Sambayanan. Ito ang Hardin ng Panalangin.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin. O
Isang pinagpalang Martes, kaagapay. Tayo po ba ay nababahala, nag-aalala sa harap po ng sunod-sunod na lindol na nagaganap po sa ating bansa? May mga pagsubok po ba na siyang nagiging dahilan kung bakit hindi po tayo nakakatulog sa gabi? Ito po ang ating pagkakataon na sabi nga ng Biblia, huwag kayong mabahala. Sa halip, sa pamamagitan ng panalangin may pasasalamat, idulog ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. At ang sabi po eh, ang kapayapaan ng Diyos ang magbabantay sa ating puso't isipan kay Kristo Jesus. Kaya po samahan po ninyo ako sa atin na naman pong pagdulog sa Panginoon sa araw na ito. Ako po, si Pastor Eric Cortez, ang inyo pong plantito ng panalangin mula po dito sa One Corporate Center, Ortigas, Pasig. Ako po ang inyong hardinero tuwing araw ng Martes dito sa seven oh two D Z A S F E B C Radio T V, Agapay ng Sambayanan. At napapanood din po tayo sa Channel one eighty-five ng Cignal T V sa pakikipagtulungan po ng G C T V at ng Lighthouse Media Ministry. Kapatid, sama ka na sa pag-aaral sa salita ng Diyos, sa pananalangin, sapagkat anuman po ang ating kinakaharap, ang Diyos po ang paghuhugutan natin ng karunungan at kalakasan. Tayo po ay manalangin.
Aming Panginoon, kung kami lang hindi namin kayang mapanatag. We are prone to worry. But I thank you, Lord, na kami po ay may nalalapitang Panginoon. Kayo po ang aming sandigan. Kayo ang panggagalingan ng aming kalakasan. Salamat po, Panginoon, sapagkat uh, muli binigyan niyo kami ng pagkakataon na makaranas ng iyong pagkilos sa pamagitan po ng pananalangin. We commit to you our time in the Word and in prayer. Ihanda niyo po ang puso ng bawat tagapakinig upang maging pagpapala po sa amin ang oras na ito. Sa inyo po ang aming papuri at pagsamba. Sa pangalan ng inyong anak na si Jesus. Amen. So nagbabalik po tayo sa Hardin ng Panalangin. Muli, ako po, si Pastor Eric Cortez, ang inyo pong plantito ng panalangin tuwing araw po ng Martes. At kapatid, kung meron kang prayer request, maaari po ninyo itong i-post sa ating pong comment section at uh, sa biyaya ng Diyos, isasama po natin sa ating pananalangin. At uh, pakisuyo po kung mayroon pong sinagot sa ating pong mga idinala, uh, na ipanalangin, eh pakisuyo po na pakishare din po sa comments para po may pagpasalamat natin sa Panginoon at maging encouragement din po, hindi lang sa amin, kundi sa ating mga tagapakinig. Ang sabi nga po ng Biblia, faith comes by hearing and hearing the Word of God. Kaya po tayo ay dadako po muna sa pagbubulay-bulay ng salita ng Diyos. Alam mo ba, Sister Shekinah, yung salitang pagbubulay? Malalim na Tagalog eh, no? Ah, yan ay galing sa salita na patungkol doon sa kapag nakakita ka ng baka na kumakain, tapos nakaupo lang sa isang gilid, tapos nguya ng nguya. Kasi hindi lang ho iisa yung baga sikmura ng baka. So mag-iipon yan sa tiyan, katapos so ilalabas niya para nguyain at lulunukin niya uli. At ganun po ang ating pagbubulay. Na ang salita ng Diyos ay ating pong itatanim sa ating puso at kapag tayo po nakapila sa bangko, naghihintay sa masasakyang jeep o kaya bumabiyahe, sa halip po na nagdudut-dut tayo sa cellphone, eh balikan natin yung mga naririnig nating salita ng Diyos, yung ating nabasa, pagbulayan natin. At ang sabi nga sa Joshua one eight, meditate on the word day and night that you may be careful to obey it. Kaya po sa ating pagbubulay, alam po ninyo may mga nagtatanong eh. Bakit hindi na lang tayo pinatawad ng Diyos? Bakit kinakailangan pa na ipadala niya ang kanyang anak na si Jesus para mamatay sa ating kasalanan? Alam po ninyo, bagamat gusto ng Panginoon na tayo po ay mapatawad, na tayo'y makipagkasundo sa Kanya, hindi ho mangyayari yon malibang pagbayaran po ang hinihingi ng katarungan ng Diyos. Kasi po, tayo po ay nagkasala. At uh, dahil sa ating kasalanan, meron pong hinihingi ang kautusan ng Diyos na kaparusahan. Ang sabi nga ay, the wages of sin is death. Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. At ang nangyari po, ang Panginoon ang nagbayad ng ating pagkakautang sa katarungan ng Diyos. At dahil nga po namatay ang Panginoon para po sa ating kasalanan, malaya na po tayong makalalapit at makahingi ng tawad sa ating Panginoon. Sabi nga po sa Second Corinthians chapter five verse twenty-one, babasahin ko po sa Magandang Balita Biblia, hindi nagkasala si Kristo, ngunit alang-alang sa atin, siya'y itinuring na makasalanan upang sa pakikipag-isa natin sa Kanya ay maging matuwid tayo sa harap ng Diyos. Tandaan po natin na ang Panginoon is the only perfect sacrifice. At uh, wala po siyang kasalanan. Subalit ang sabi, dahil siya'y namatay bilang ating kahalili, siya po'y tinuring na makasalanan. Sa ibang version po ay, He who made the one who did not know sin to be sin or to be sin offering. Siya po'y naging alay para sa ating kasalanan upang sa pakikipag-isa natin sa Kanya ay maging matuwid tayo sa harap ng Diyos, that we might become the righteousness of God. Oh, Brother John B., ikaw ba nagbabasketball?
Alam mo, kunwari marunong ako mag-basketball. Diba kapag sumenyas ito, ang tawag dyan ay substitution. Ngayon, sa substitution, kapatid, kapag nakipag-sub yung player, yung bang score mo mapupunta sa kanya? Hindi. Yung score ba niya mapupunta sa'yo? Hindi. Yung penalty niya mapupunta sa'yo? Yung penalty ba niya, mapup- uh, yung penalty mo ba mapupunta sa kanya? Hindi. Pero dito, karoon ng substitution talaga. Na yung ating pagkakasala, kabayaran sa ating pagkakasala, ay pinanagutan ng Panginoon. At kapag tayo nanampalataya sa Kanya, ang Kanyang katwiran ay mapapasa atin. Tayo ituturing na matuwid sa paningin ng Diyos. Ang matindi ito, dahil tayo kinakailangan tuparin ang katwiran ng Diyos, tugunin, pagbayaran ang hinihingi ng katwiran ng Diyos upang tayo ay magkaroon ng katwiran. Tandaan po natin ito, ang kaligtasan ay hindi lang ho personal. Hindi lang ho tao-tao, ulo-ulo ang kaligtasan. Alam po ba ninyo na God saved us for a purpose? At isa na po sa mga layunin ng Diyos ay tayo po yung maging tagapagpatupad ng kanyang katwiran dito sa lupa. Kasi again, tingnan po ninyo, hindi, hindi tayo mapapatawad ng Diyos kung hindi mapagbayaran ang hinihingi ng kanyang katarungan. Eh minsan po tayo, eh ang ating pagtingin sa kapatawaran, baluktot eh. Parang, sige na, patawarin mo na kahit hindi pinananagutan yung naging pagkakasala, yung naging pagkukulang. Kailangan pa bang pagtalunan halimbawa na kailangan ibalik yung mga ninakaw? Eh, ganun ho ang hinihingi ng katarungan at doon lang magkakaroon ng talagang tunay na pagpapatawad, tunay na katwiran. At dahil nga po tayo'y iniligtas sa makatwirang handog ng ating Panginoon, nawa tayo rin po'y mamuhay ng may katwiran, na tayo pong mga mananampalataya ang maging handa na magsalita, manindigan sa katotohanan, sa katwiran, kasi isa po yan sa bunga ng natanggap nating katwiran mula sa Diyos. Sapagkat ang sabi nga po ng Biblia, Tayo po ay mga peacemakers. Blessed are the peacemakers, for they shall be called sons of God. Pero bago tayo maging peacemaker, nakatanggap muna tayo ng kapayapaan. Diba? We have peace with God. And so, now we can proclaim that peace. We now have the peace of God. Dahil taglay natin ang kapayapaan ng Diyos dahil sa kanyang katwiran, ganun din naman po, kung gusto natin ng tunay na kapayapaan sa ating bansa, manindigan din tayo sa katwiran. Makikita po ang katotohanan ng pagliligtas din sa atin ng Panginoon sa ating pong pakikibahagi sa mga, hindi po tayo yung sinasabi ko last week na hindi po tayo isolated sa mga nangyayaring ito. Tayo po'y nandito at may dahilan ng Diyos kung bakit tayo po'y nandito sa Pilipinas. Na tayo po'y nakakilala sa Kanya at tayo po maging daluyan ng Kanyang katarungan. Sapagkat sabi nga, uh, ang mabuting mananampalataya, mabuting mamamayan. At dahil tayo nanampalataya sa Panginoon at tayo'y nakatanggap sa paningin ng Diyos, tayo ay naging makatwiran. Nawa, tayo rin ay manindigan sa katwiran bilang mga tumanggap ng katwiran ng Panginoon. Kasama po yun eh, sa buhay pananampalataya. Hindi po natin pwedeng ihiwalay yun. At sabi nga, when we think of what God has done, is this too much to ask? Nawa, tayo po ay maging daluyan ng katwiran ng Diyos. Tayo po, dahil because justice is fulfilled in Christ, eh, kinakailangan po na tayo po ay maging channels of His justice. Bago po tayo manalangin, pag-isipan po natin ang mga salita na ito ng Diyos.
Sa Diyos ay sama-sama nating ilagak ang kalalagayan ng ating ekonomiya at kapakanan ng ating mga kababayang naninilbihan sa ibayong dagat.
Si Bishop Pablo Olores ng Dorope Church, Valenzuela City. Samahan po ninyo ako sa pananalangin. Panginoon, nagpapasalamat po kami sa araw na ito dahil Ikaw ang Diyos na mabuti, Ikaw ang Diyos na kailanman ay hindi ka nagbabago, Panginoon. Lord, salamat po sa pagkakataon na patuloy mong ipinagkaloob sa amin na kung saan ay aming pong idudulog sa iyo ang lahat ng O F W, Panginoon, na nagtatrabaho sa iba't ibang dako ng amin pong mundo. Lord, patuloy ka pong sumama at patuloy mong gabayan ang bawat O F W, Panginoon, na nagtatrabaho. Panginoon, bigyan mo po sila, O Diyos, ng patuloy na kaaliwan at uh, kalakasan, Panginoon. Ah, hallelujah, Panginoon, yung mga kalungkutan na kanila pong nararamdaman sa kanila pong bansa na kinalalagyan. Hayaan mo, O Diyos, na ikaw po, Panginoon, ang patuloy na sumama. Gayon din po, O Diyos, ang kanila pong mga mahal sa buhay na iniwan dito sa Pilipinas. Panginoon, patuloy mo silang gabayan, patuloy mo silang patnubayan, Panginoon. At ang kaaliwan at kalakasan ay patuloy po nilang maramdaman, Panginoon. Hallelujah, Panginoon, dalangin din po namin sa iyo na ikaw po, O Diyos, ang patuloy na sumama sa kanila. Yung kanila pong mga pangitain, yung kanila pong mga pangarap na patuloy na kung bakit sila ay nagtatrabaho sa ibang bansa ay dahil sa kanilang mga mahal sa buhay, Panginoon. Lord, alam po, alam mo po, Panginoon, kung gaano kahirap ang kanila pong mga naranasan, Panginoon. Lalo tigit, Panginoon, yung pinagmamalupitan ng kanila pong mga amo, Panginoon. Bigyan mo po sila, Panginoon, hallelujah, ng patuloy na uh, kalakasan at uh, yung kanila pong mga amo, Panginoon, hallelujah, ay patuloy na uh, ikaw po, O Diyos, ang patuloy humipo sa kanila. At uh, bigyan mo po sila, Panginoon, ng uh, uh, patuloy na katalinuhan upang magampanan nila, Panginoon, ang kanilang mga tungkulin na ibinigay mo po sa kanila. Panginoon, salamat po sa pagkakataong ito na maidulog po namin sila sa iyo. Kaya, O Diyos, yung patuloy na pag-iingat mo, yung patuloy na uh, pagpapala mo, Panginoon, ay makaranas po sila, Panginoon, habang sila ay nandun sa ibang bansa. Kaya, O Diyos, maging ang kanilang mga mahal sa buhay na iniwan po dito sa Pilipinas, Panginoon, patuloy mo rin po silang ingatan at patuloy na pagpalain ng kanilang pong mga buhay. Salamat po, Panginoon, dahil Ikaw ang Diyos na amin pong pinagkakatiwalaan sa bawat sandali ng amin pong mga buhay. Panginoon, inaalay po namin sa iyo ang lahat ng ito sa makapangyarihang pangalan ng aming Panginoon Kristo, sa patnubay at gabay ng Banal na Espiritu. Amen and Amen.
Tayo po ay dadako sa pananalangin para po sa mga prayer requests na ipinadala po na ninyo aming mga kaagapay. Tayo po'y dumulog sa Panginoon. Mapagpalang Diyos, salamat sapagkat may Diyos kaming makakapitan. Hindi kami sa patalim kakapit, kundi sa pananampalataya sa inyo. Hindi kami mababahala, kundi kami ay mapapanatag. Sapagkat alam po namin kayo ang Diyos na nakikinig, tumutugon sa aming mga dalangin. Panginoon, dalawang araw na walang pasok sa mga public schools dito po sa National Capital Region dahil po sa influenza-like illnesses. At hiniling po namin, Panginoon, na huwag na pong magtuloy-tuloy ang pagkalat ng sakit na ito. We pray sa amin po mga tagapakinig na ngayon po'y nakakaramdam ng mga sintomas nito. Katulad po ni Pastor Manny Aquino, si yung apo ni Sister Leonida Rubio, si Manny Faith Rubio na may ubot, sipon at nilalagnat. Ganon din po si Miel Mojica na ang kanya pong asawa ay maging clear ng x-ray. O Lord, huwag niyo pong hayaan na marami pa po ang magkasakit ng I L I na influenza-like illnesses. Kundi ang hiling po namin, Panginoon, na mapigilan, matugunan ng aming uh, pamahalaan ang kumakalat na karamdaman na ito. We also pray sa mga may karamdaman sa puso, katulad po ni Rainier de la Peña, si yung bedridden na ina ni Sister Leonila Espiritu, na ang hiniling po namin na uh, kayo po ang mag-sustain sa kanya. Ganon din kay Sister Leonila na mahina ang kanyang binti dahil sa multiple compression fracture and muscle loss atrophy. We also pray yung follow-up po ni Chris Sarate sa kanyang uh, cardio, mga test na kanyang pinagdaanan, at nawa maging maganda ang mga resulta nito. Amin din pong itinataas sa inyo si Aida sa kahilingang panalangin ni Phil Olive na na-diagnose po na may breast cancer stage two.
Aming Ama, kayo po ang magbigay ng kagalingan sa kanya mula po sa cancer. Makita niya na may pag-asa that a cancer diagnosis is not a death sentence. We also pray for Beth Pascual na nagka-crack ang kanyang kamay dahil sa pagkakadulas niya. At uh, si Resty Pascual na namamaga ang kanyang, sumasakit ang kanyang ulo't kamay at namamaga dahil sa arthritis. Kasama na rin po si Marisa na danan na malala ang ubo. Lord, alam po ninyo ang uh, kayo ang Diyos na nagpapagaling ng mga lumpo. At ito pong mga pangangailangan na ito, iniling po namin na inyo pong matugunan. Maging yung kagalingan uh, na para po kay Carmelito Carbonel mula po sa stroke, Lord, kailangan po niya ng medical attention. Siya po ay isang P D L, person deprived of liberty. At nawa ang Bucor ay mabigyan siya ng karampatang lunas at aming ipinapakisuyo, Panginoon, ng kalayaan. Lord, makalabas na rin po nawa sa ospital si Rose Kiano, Kianao dahil po siya ay na-stroke. I-sustain din po ninyo si Tatay Marciano Marquez na nabuwal kagabi at uh, may fracture sa kanyang uh, ulo. Lord, kayo po ang aming nilalapitan para po sa ganitong mga akala ng iba ay wala ng pag-asa. Pero kayo, O Diyos, ang nagbibigay ng pag-asa. Niling din po namin na malusaw ang bato sa abdo ng kapatid po ni Concepcion Balite na si Tersitay at uh, ang kumpletong kagalingan din mula sa stroke ni Ador Malapitan. Bigyan niyo din ng lakas ng loob si Sister Teresita de la Cruz at operahan po siya sa mata bukas. At nawa, Panginoon, ang kanyang kapayapaan ang magbantay sa kanyang puso't isipan. Ganon din po kay Brother Willie Soto na ooperahan sa October twenty. Lord, so much need, pero tunay na kayo ang Diyos na nakatutugon sa mga ito. Kayo ang aming tanging maasahan. Sabi nga ninyo, be anxious for nothing, but in everything, by prayer and supplication with thanksgiving, let your request be made known to God. And the peace of God that passes all understanding will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. We thank you. We glorify you. In Jesus' name, Amen.
May hardin
Mga kaagapay, magkasama po muli tayo sa susunod na linggo. Pero bukas po ang ating hardinero ay si Pastor Johnny Castillo. Magkasama po tayo sa radyo, online, at dito po sa Channel one eighty-five sa Cignal T V para po sa programang Hardin ng Panalangin. Ako po si Pastor Eric Cortez na nagpapaalalang ang Kristiyanong namumuhay na tapat, sapat sa lahat ng bagay. Magtapat tayo sa Diyos at ang Diyos kailanman hindi magkukulang.
ay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin.